Mga katrops, welcome back ulit sa aking channel, Sports React PH. At ngayon nga ay pag-uusapan natin ang balitang may inamin nga na po si Anthony Edwards kay LeBron James. Pag-uusapan na rin nga natin dito sa ating panibagong video ang bagong big man na tinututukan na nga po ngayong kunin ng Los Angelus Lakers. Sa sobrang ganda nga po mga katrops ng ipinakitang performance ni LeBron James, ay mismong si Anthony Edwards ay napaamin sa harap mismo ng media na si LeBron nga po talaga naging susi ng kanilang pagkapanalo. Tinanggap na rin naman nga po nito ang katotohanan na si LBJ pa rin ang nananatiling number 1 option sa Team USA sa kabila ng karami-raming mga superstar na kasama sa kanilang lineup. Kahit man nga po masakit sa ego nito ay sinalungat at binawi na nga po ni Anthony Edwards ang kanyang sinabi noon na siyang number 1 option ng Team USA. At kasunod nga po mga katrops ng pagkakapanalo ng Team USA laban sa South Sudan, ay magkakaroon pa nga po sila dito ng isa pang exhibition game laban sa kasalukuyang FIBA World Cup champion na Germany. And yes, dahil nga po sa nangyari ngayong araw ay marami na nga po mga fans at maging mga NBA analyst ang naniniwala na kakayanin nga na po ng Team Germany na makadikit at ma-upset ang Team USA sa kanilang magiging laro kapag nagpatuloy pa ang pag-struggle nito. Kung nakaya nga na po ng South Sudan na maagang tambakan ang Team USA ay hindi nga po malabo na magawa rin ito ng ating kasalukuyang world champion. Samantala, punta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan sa naibalitang bagong big man na tinututukan na nga po ngayong kunin ng Los Angelus Lakers. Alam naman nga po ninyo mga katrops, na isa nga po sa mga kahilingan ngayon ni JJ Redick kay Rob Pelinka ay kumuha ito ng isang bagong big man na makakatulong kay Anthony Davis sa ilalim ng basket. At kabilang nga po sa mga kasalukuyan nilang target ay sina Walker Kessler at Clint Capela. Ngunit pahirapan muna nga po bago nila ito makuha sa isang trade ngayong offseason since hindi nga po sila basta-bastang bibitawan ng kani-kanilang mga kupunan. Kaya mas mabuti nga po na kumuha na lamang sila ng mga bagong big man sa free agency kapag nagkaroon na nga po sila dito ng bakanting pwesto sa kanilang kasalukuyang lineup. Sa katunayan, meron na nga po ngayong isang magaling na big man ang pwede nga po nilang makuha at ito nga po ay si JT Thor na nagpakitang gilas pa lang ngayong araw sa naging laro ng South Sudan laban sa Team USA. Para nga po sa mga hindi dyan nakakaalam mga katrops, si JT Thor nga po ay 21 years old, 6'9" na big man at merong 7'3" na wingspan. Mas mabilis na rin naman nga po itong tumakbo at meron pang athleticism, plus meron na rin naman nga po itong shooting at kayang dumepensa sa kahit anumang posisyon. Huli rin naman nga po itong nakapaglaro sa Hornets last season at hanggang ngayon ay nananatili pa rin nga po itong free agent kaya maaari pa rin nga po nila itong makuha kahit anumang oras.
So yun lang mga katrops, ang handog kong story ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo, please like and subscribe my YouTube channel, Sports React PH, para sa iba pang story at update patungkol sa NBA. Kita-kits muli sa ating susunod na video.